Hello guys! For today's video, eh, mag-unbox tayo ng new Y O four S Vivo. Vivo na <laughs> cellphone. Ito ay inutang ko na naman ito. Mabuti ay yung nagpapautang nito ay palaging may tiwala sa atin at hindi naman natin siya inaano, <laughs> inaano, inaano. <laughs> So, ito na yon, yon. Wow! Ito na. Ay! Ito na yung uh, kanyang laman. Charan! Yan. Sa, ay, baliktad. Sana all. May bagong Vivo na cellphone. Parang lubat pa yata ito. Bakit ayaw maano mabuksan? Parang lubat pa ata ito. Ano ba ito? Android ba ito? O try natin na ano i-charge. Sus. Dali lang. Ay. Ano ata ito? Type C. Mali. Hello. Mali pa rin. Ano ba dapat? Ah, ito. Dali. Type C kasi ito. Type C. So, ayan. Mahirap talaga pag maraming cord dito ng ano, ng charger. Ayan. Lubat pala ito. Kaya ayaw mag ano. Ayaw niya mag-open. Hmm. Saan ba ang ano? Ayan. Nag-charge na siya dyan, guys. Oh. Ayan. Yun. Vivo. So, ayan na guys. Tapos, ito ang kanyang mga freebies. Ano yata to? Yung kanyang cord.
Yan. Tapos, ito ang kanyang uh, free na akwan. Ayan. Okay. Ganda, no? Super nice. Super nice. Tapos, ito pa yung kanyang original na one. Yung cord niya. Ayan. So, bilhan ko pa to ng SIM card. Tapos, ano pa nga ba yung kanyang kwan? Ito yung pangkanya sa SIM card, pangtusok. So, yun lang. Walang headset. Wala siyang headset. Ito lang guys ang kanyang laman. Yan. So, at saka ito lang pala. Yan lang. Walang headset na na ano. Tsaka ito, ang halaga nito is six thousand four hundred ninety-nine. So, six thousand five hundred. Yan. six thousand five hundred ang halaga nito. Utang naman to guys eh. Utang ito. Kasi wala na tayong magagamit na cellphone. At it, ay ang nakaano na yan ay ano na, over, overuse na yan. Ano na siya, gusto nang magpahinga. So mabuti na lang at may nagpapautang sa atin ng bagong cellphone. So yan na guys. For today's video, maganda ang aking cellphone na bago na ngayon. Ito ang kanyang uh, back. Maganda rin yata yung camera nito. So, hanggang dito na lang guys at maraming salamat sa inyong panonood. Bye!